Hello guys, magsisimba muna kami guys. Malapit lang po yung simbahan dito sa aming chapel. Sisimba lang po kami guys. Tara po, simba tayo. Yan sila guys, oh. Mga kasama ko, nasa unahan. Guys, simba muna kami dito, naglalakad. Lapit lang po yung simbahan dito. Simba-simba tayo guys pag may time tayo guys. Pasasalamat guys. Simba tayo guys. Yan guys. Yung asawa ko saka yung bilas ko. Yan. Malapit na kami guys. Nilalakad lang po namin dito sa chapel namin guys. Kasi malapit lang naman po. Yan guys. Malapit na po kami. Malapit na sa simbahan. Guys. Ito guys, dito na, malapit na. Yan po, yung asawa ko. Yung naka-stripe po ito. Bibigay lang po doon sa secretary dahil magpapamisa. Yan po guys. Yan. Ito na yung maliit na chapel lang guys. Dito kami nagsisimba. Hindi na kami pumupunta ng bayan guys. Dito lang sa chapel mismo. Malapit lang po. Ito lang guys sa aming lugar po. Dito na po kami guys sa simbahan. Papamisa po yung asawa ko guys. Magbibigay po siya ng ano doon sa secretary. So yan po guys. Tahimik na po kasi medyo malapit na po ang misa. Nandiyan na si Father po. Umpisa na po guys.
A few moments later.
Yan guys, dito na kami. Tapos na ang misa. Pauwi na po kami sa bahay. So guys, ito. Maraming salamat po sa nanonood dyan. Thank you so much. Ulitin.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.